Malungkot po ang mga nangyayari. Narinig ko lahat ang mga nagsalita. At ah, siguro sa isang banda, maganda na rin to. Let us be the fiscalizer. No, itong ah, administrasyon na to. No, siguro kami na lang talaga magbabantay ng lahat.
Welcome back sa aking YouTube channel. So, kumusta po sa mga kapwa natin, uh, Iskonian, di ba? At uh, maraming salamat po sa pagsuporta sa aking channel. So, ang topic natin for today's video, narito na yung part two guys, na kung saan yung mga konsehal na ito ay sumunod sa prinsipyo at uh, yapak nitong si Yorme Isko Moreno. Kaya mula sa majority ay nagsi-resign sila at kumalas dito sa administrasyon ni Honey Lacuna. At i-quote natin guys, yung isang uh, councilor dito, dito sa aming fifth district ng Maynila, itong si Monyo Pangko. Ang sabi niya, dati majority tayong lahat. Kung anong gusto ng administrasyon, uh, sumusunod lang tayo dahil nga walang uh, oposisyon. Pero ngayon, tama na rin to, sabi niya, di ba? Na may fiscalizer at merong pumupuna just in case mali yung mga panukalang batas na ginagawa nila na taliwas sa kapakanan ng mga batang Manileño. Maganda to guys kasi nga meron check and balance, di ba? Parang sa Senado may uh, majority, may opposition, di ba? May administrasyon, ganun din sa Kamara. Kaya maganda to dahil tayo ay demokrasya. So dito guys, papa, pakinggan natin yung kanilang mga privilege speech na kung saan talagang uh, yung prinsipyo nila ay uh, akmang-akma sa prinsipyo ni Yorme na inuuna ang mga batang Manileño kesa sa kanilang privilege, sa kanilang sarili kapakanan. Alright guys? So, nandito na. Comment down below po kayo pagkatapos ng video. Alright? So, pasok mga konsehal ni Yorme.
Turing ko ng aking sarili na miyembro ng minorya. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, Councilor Jesus Taga Fajardo Junior Councilor Ian Bansay Nieva is recognized.
Your Honor, personal and collective privilege po, Your Honor.
Committee
Inais ko rin po sana magbitaw bilang chairman po ng Committee on Labor and Employment. At ganoon din po, uh, ako'y uh, maalis na rin po sa bilang miyembro, miyembro po ng mayorya. Salamat po.
Maraming maraming salamat po, uh, Honorable Presiding Officer. Very timely po, uh, Your Honor, at uh, nung ako po ay uh, tumitingin din po sa aking mga memories sa Facebook, nakita ko po na sa buwan po ng Agosto twenty twenty, ako po ay unang-unang tumayo din po dito sa prestigious na uh, session hall po na ito na aking pong nai-approve ang aking pagkaka-appointee sa pagiging konsehal po na ikatlong distrito ng Maynila. Napaka-privileged ko po noon. Napakaswerte ko pong ah, bata po noon. Sa edad po ng ah, twenty-four lang po ay ah, nabigyan po ako ng pagkakataon na maging isang konsehal po ng lungsod ng Maynila. Bagamat ako po ay appointed lang po nung panahon po na yon, I took a step back din naman po at nag-o-observe lang din naman po ako sa konseho ng panahon na yon. Bilang bunso ng ikatlong distrito po ng Maynila, pinakinggan ko naman din po lahat ng aking sasabihin po ng aking mga contemporaries. Ako po ay ah, umupo po at nakikinig po at ah, natututo sa lahat po ng mga pangyayari at mga gawain po sa loob po ng konseho dahil yun naman po ay ang aking role po muna, matuto po at ah, ah, mahasa po sa mga gawain po ng isang konsehal. Fast forward po sa twenty twenty-four po, ito po ay ah, ako na po ay totoong ah, elected o regular po na miyembro ng ah, Konseho ng Maynila. Nahalal po sa ikatlong distrito po ng Maynila. At nung tinitignan ko rin naman po ang aking ah, first ever privilege speech sa panahon po ng twenty twenty, ako po ay sinabi ko po doon ay sumasagot po ako ng oo para po sa ating mga kababayan na gagawin ko lahat ng aking tungkulin, hindi lang para sa aking distrito, pero para po sa buong lungsod po ng Maynila.
Ano ka man din, maaga pa. Bawal pa sa inyo to, bawal. Mga anak, kuya. Ano sir?
And until now pa rin naman po, sa edad po ng twenty-eight, natu- natututo pa rin po ako, nakikinig pa rin po ako.
Pero itong bahay mo kay, ikit mo na.
Ako pa rin po ay habang buhay magiging estudyante ng itong mundo po na ito.
Good socks. Kabit mo na rin kayo mo, yun na. Sila pa may lako no. Sila may sa babo.
And at the same time naman po, I recognize po na minsan po madami tayong mga uh, mahihirap po na desisyon na kailangan po gawin sa ating mga career. At ah, sa ngayon po ay ah, mabigat po sa ating mga loobin. Ako po ay totoo pong nagmamahal po sa aking mga kapwa. Dahil po sa mga kapwa kong konsehal po na mas nakakatanda po sa akin, ng konting-konti lang naman po, hindi naman malalayo po ang mga age gap po natin, ay nagpapasalamat po ako sa inyo dahil natutua, naturuan niyo po ako paano po maging mabuting maglingkod po dito sa ating konseho. Bagamat po, tulad po ng aking sinasabi, ako po ay ah, mabigat po ito sa aking damdamin. Ngunit ako po ay ah, nagdedeklara na po na maging miyembro rin po ng ah, Menorya dito po sa ating konseho. At ako po ay officially na po nagbibigay at nagbibitaw ng aking komite ng environment.
Alam ko po, madami pa rin po akong plano sana para po sa aking komite sa environment.
Na?
Pero pansamantala po, kung sino man po ay nakakuha or mabibigyan po ng aking komite, patuloy pa rin po ang magiging suporta ko sa mga maayos po na mga batas para po sa kapakanan na ating mga kapwa batang Manileño at para po sa ating kalikasan.
O yun na. O yun na, Pam. O yun na magagamitan mo doon.
Para naman po magkaroon po tayo ng pagkakataon na makita pa rin po at pagpatuloy natin na makita ang ating lungsod ng Maynila na isang maliwalas, maayos at malinis. Kaya po sa araw po na ito, nagpapasalamat po ako sa ating uh, Vice Mayor Yul Servo na aking rin pong kadistrito, sa aking mga nanay-nanayan at kuya-kuyahan at uh, tita-titahan po sa ikatlong distrito ng Maynila. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy pa rin naman po ang aking trabaho bilang miyembro ng konseho. Bagamat po ito po ang aking desisyon bilang ano na bilang isang uh, binata pa rin po, pero isa na pong uh, regular po na miyembro ng konseho. Kaya maraming maraming salamat po sa oras po ninyo at mag-iingat po kayo.
Maraming salamat. Council Konsehal D J Bagatsing.
Salamat po, Your Honor. Uh, over the past uh, we- week po or the past days, eh, talagang nakakalungkot po dahil uh, sa mga pangyayari dito sa ating minamahal na lungsod at dito sa minamahal natin na Konseho ng Maynila. At uh, sayang nga po eh, dahil usually kapag uh, end of July po, dito sa council, eh, nagpapakain tayo dito dahil birthday natin.
Na? Alak ko muna. Nakuha na, sugal. Marami ka mo.
Eh, itong last week, hindi po nangyari, kaya nalulungkot din ako.
Ah, mga na kung nagdumanop.
Pero these are the things, the little things that uh, are close to our hearts, pero we are, we have to move on and uh, we have to make decisions.
Oh, sige. Sige.
Ito pong uh, nangyari itong na past days, eh talagang napakahirap dahil this is when politics po, politika, gets in the way of public service, Your Honor. I don't know about the others, pero tayo po, we are here as public servants, not politicians.
Na.
Dahil political, laro yan or game yan eh, di ba?
Sasala pa kaya ko.
Lamangan or something like that. Hindi tayo, ano dyan, sa ating public service. And uh, sana ma- matigil na yung mga politika dahil lahat man tayo dito ay magkakaibigan. And, uh, pero since uh, adult tayo, matanda na tayo, kailangan magdesisyon din tayo. At itong isa sa pinakamahirap na desisyon sa buhay natin. Dahil parang ano yan eh, parang mga anak na naghiwalay ang magulang. Parang divorce. Mahirap. Mahirap talaga. Pero we have to live by the consequences of our decisions. We have to live by the ramifications of what we decide.
Okay.
And uh, along with my other colleagues, um, I will be resigning as the chairman of my committee on patrimonial properties, and I will be resigning as a member of the majority and uh, putting myself in the group of the minority.
Oh, di ba?
But the bottom line naman po, Your Honor, is uh, we're all here to serve the people of Manila. We're here to serve. I can speak for myself, to serve the district of Sampaloc, District four. And uh, we will do that with all of our means and all of our uh, intentions and all of our heart, with or without any uh, benefits or any, you know, committees. But uh, our, con- our work in the council will continue, and hopefully we can all go back to the time that we were all working together for the betterment of our city. And with that, Your Honor, I yield back, and I just say that Manila God first. Thank you, Your Honor.
Salamat. Salamat. Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Attorney Lady Quintos mula sa ikapat na distrito ng Maynila.
Maraming salamat po, Mister Presiding Officer. Um, I'd like to exercise po my right of personal and collective privilege. Magandang hapon po sa inyong lahat. The past few weeks po has been very hard on the part of this representation, both personally po, and I'd like to say my career po as a halal ng bayan or public official po. Medyo, I can feel po everyone is in quandary on how to go about these political differences po na nangyayari sa atin, sa lahat sa atin po. Although it's tough, dahil po bago lang po ako nakasamahan ninyo dito sa twelve City Council, I've made my clear and strong decision na gaya po ng tatay ko ay naninindigan po siya at maninindigan po ako. Like what they say po, like father, like daughter. Bahala na po yung mga kasamahan ko dito sa twelve City Council kung saan po nila ako makita ilagay as where they deem me fit being a public official and a lawyer po at miyembro nitong twelve City Council. It is for this reason po, I am tendering my resignation as chairman on the Committee of Ways and Means and as vice chairman on the Committee on Laws and as member of all the other outstanding committees since I now belong to the, to the minority group.
Ang pangako po ko po sa Sampaloc, sa distrito po namin, mahal ko pong Distrito four, gagampanan po ng inyong lingkod ang responsibilidad na itatas niyo po sa akin sa abot ng aking makakaya bilang konsehal at membro nitong twelve City Council. Yun lamang po at maraming, maraming salamat po.
Maraming salamat. Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Konsehal Yanyan Ibay.
Thank you, Your Honor. Um, I just like to exercise my right but to a personal and collective privilege. So, um, being the newest member here in the twelfth City Council, um, I am so grateful because you all have welcomed me here and um, answered all my questions and queries. So, um, at the end of the day, all respect will be given to you guys. But um, this decision has been made after careful consideration and reflection on my principles and the direction that I believe is best for me and the community that I am that I do serve as of the moment. So at the end of the day, I am committed to continuing to serve the interest of my constituents with integrity and dedication, despite this change in party affiliation. So with that being said, I'd like to manifest that I am resigning from the majority and would like to be part of the minority. I also would like um, to raise a parliamentary inquiry into the operations and current status of my committee following the recent significant changes within the council, including resignations from the majority party. So as of the moment, I am the chairperson for Youth, um, Youth Welfare and Sports Development, and I just like to ask the presiding officer if this will be stripped away from me or will I still be the chairperson of the said committee po?
Session resumed. Uh, Councilor Yanyan, ang, hanggang nandyan po yung committee na yan, uh, sa inyo pa rin po yan.
Okay po. Um, Your Honor, I'd also like to manifest, as said here kasi in Republic Act eleven seven sixty-eight, um, Section twenty-two, um, the S K Federation President shall be the chairperson of the Committee on Youth and Sports Development in the said Sanggunian and a regular member of the Committees on Education, Environment, Employment and Livelihood, Health and Anti-Drug Abuse, and Gender and Development. So with that being said, I'd like to manifest po na there be a reorganization po in the said members of the committees I have mentioned previously po. Thank you so much.
Your Honor, I rise for my personal collective privilege.
Go ahead.
Maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo. Nung nakaraang dalawang session po, nakakalungkot po, ilan po sa ating mga miyembro, kasama na po ako, eh hindi po na-inform na magkakaroon po tayo ng special session. Sana po sa kaguluhang ito, pairalin pa rin po natin ang respeto sa bawat isa na miyembro ng konsehong ito. Itong mga nakaraang araw, lahat po tayo rito humarap sa isang mabigat na desisyon.
Ang aking desisyon po ay hindi para sa ikabubuti ko, ngunit para sa ikabubuti ng aking mga kadistrito. At sa tingin ko po, higit na kararaming Manileño.
Ito yung espiritu.
Ako po ay hinalal ng aking mga kadistrito para maging konsehal, para maging boses ng aking distrito. Ngayon po, ako po ay nagbibitiw bilang chairman ng Committee on Consumer Affairs at sa iba pa pong committee na ako ay miyembro. Nagbibitiw rin po ako ngayon sa hanay ng mayorya at ako po ay sumasapi sa hanay ng minorya. Ang aking pakiusap sa aking mga kasamahang konsehal at sa ating presiding officer, lahat naman po tayo rito hinalal, pinili ng mga Manileño.
Wala ka. Hmm. Chay, maiwan tayo na.
Pairalin po natin ang respeto sa bawat isa, lalong-lalo na dito po sa loob ng concession hall. Para po sa ikabubuti ng mga Manileño. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Your Honor, mabigat man po sa aking kalooban, I am resigning as member of the majority group of the City Council of Manila. As such, I wish to be a part of the minority. I believe, Your Honor, that I was also stripped of my chairmanship of the Committee on Accountability, Public Officers and Investigation, or, or Blue Ribbon Committee. Your Honor, bawat desisyon po natin ay may kaakibat na dahilan kung bakit tayo nag-arrive sa ganitong desisyon. Your Honor, ang dahilan po ng aking pagbibitaw ay dahil hindi po, sa aking pananaw po, ay hindi po tugma ang aking paniniwala sa mga patakarang umiiral sa majority group. Unang-una po, ang pahirap na ginagawa ng konseho sa mga barangay officials na nagpapa-approve ng budget sa City Council. Kailangan pa po nila na magpunta sa session hall para mag-attendance upang maaprubahan ang kanilang budget. Sa tingin ko po ay hindi naman tama ang ganitong gawain sa mga kapwa natin halal ng bayan.
Pangalawa po, Your Honor, ang lantaran po nating hindi pagsunod sa internal rules o procedure o patakaran sa konseho gaya ng mga sumusunod. Ang pag-aprubo, ang pag-aproba ng kontrata ng Maynila ng sabay-sabay sa isang session lang at sa loob lamang ng isang resolusyon. Gusto ko lamang pong ipakilala sa atin lahat na sa loob po ng ating internal rules of procedure, lahat po ng resolution o ordinansa shall embrace only one subject. Pero nagkaroon po tayo ng pag-aproba rito na nap- sa isang resolution, twenty-nine kontrata ang pin- inaprubahan ng City Council. Sa palagay ko po ay maling-mali. Napakabilis ng mga pag-aproba ng mga batas at resolusyon ng walang basic paper na pinanghahawakan. Ang pa- patakaran po sa mga committee hearing na pinapabayaan po nilang matuloy kahit na representative lang ang pinapadala. Palagay ko po, Your Honor, hindi po tama yun eh. Hindi po kabilang sa kabilang sa sa mga committee member ang mga representative, Your Honor. Ang palagiang pagsuspend ng rules at pagtalakay sa mga proposal na wala ng mga agenda. Wala po kami pinanghahawakan na anumang papeles. Palagi minamadali. Hindi po makatarungan ang pagpigil sa mga privilege speech na nais kong ihain dahil baka daw hindi magustuhan ng administrasyon. Tulad po ng kontrata ng Lionel, ang resolution po sa special use permit, ang mga baradong drainage system ng City Hall at marami pang iba. Kailangan pa bang kailangan pa bang ipagpaalam anumang privilege speech sa bawat isa na, na namamahala sa atin, Your Honor? Meron po tayong hiwalay na patakaran. Hiwalay po ang judiciary, hiwalay ang legislative, at hiwalay po ang opisina ng ating mayora. Yun po ang aking mga dahilan, Your Honor, kung bakit po ako ay nagbitiw <clears throat> sa miyembro po sa grupo ng mayorya at ako po ay sumasapi sa grupo ng minorya. Maraming maraming salamat po, Your Honor.
I would like to formally inform the City Council that, that I'm stepping down as a chairman on Committee on Civil Service and Appointment and Re- Reorganization, and uh, as a member of the majority.
And I, and I can uh, proudly say that I, I handled and led this committee to the best of my ability, and that we have been productive in passing ordinances and re- resolution in relation there, there, therefore. And I'm, I'm now aligning myself with the minority group. Thank you, Mister President.
Maraming salamat po, Councilor Joey Uy. Councilor Attorney J B Hizon.
Uh, maraming maraming salamat po, Mister Presiding Officer. I would just also like to exercise my personal and collective privilege, Your Honor, to reiterate my resignation last week on the from the as chairman of the Committee on Oversight and as a member of the majority. At nais ko lang po sana ibilin po na ang committee po na yan ay minahal ko at uh, ginampanan ko po ang aking dating papel bilang chairman ng committee ng Committee on Oversight ng maayos at matapat, at under po my term, nakapag-produce po tayo ng mga I R R na pinapakinabangan na po ng mga batang Maynila ngayon. Ang hiling ko na lang po sana, kung sino man po ang magmamana ng Committee on Oversight ay sana mahalin po ito katulad ng pagmamahal ko sa committee na ito. Dahil ang Committee on Oversight po ay isa sa mga pinaka-importanteng komite sa City Council na nag na nagche-check po sa pagpapatakbo ng lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat. Councilor Mon Yupangco is recognized.
Yes, Your Honor. Uh, unahin ko na po. Uh, nagre-resign din po ako sa aking uh, committee chairmanship ng Trade and Industry at uh, nagre-resign din, din po ako sa majority group at uh, sumasali po ako ngayon sa bagong uh, minority group. At uh, malungkot po ang mga nangyayari. Narinig ko lahat ang mga nagsalita. At uh, siguro sa isang banda, maganda na rin to. Let us be the fiscalizer, no, itong uh, administrasyon na to. No, siguro kami na lang talaga magbabantay ng lahat. Uh, at least hindi hindi tayo yung magkakampi lahat na approve lang tayo na approve. Siguro ngayon mas magaganda, mas maganda ang ating mga talakayan dito at mga mapapag-usapan sa konseho. At uh, yun lang ang request ko. Na sana maimbita naman kami. Kasi okay lang naman sa amin eh, kahit tanggalan kami ng committee. Ang importante lang yung respeto, no, na bilang konsehal ay ma-inform lang kami na may uh, session tayo, may special session tayo. Malaking bagay din dahil halal din po kami, no, ng, uh, ng taong bayan. So, yun lang po. At uh, nakakalungkot ang nangyari pero sa isang banda, okay na rin to. Will be the fiscalizer of this administration.